Sa usapin ng posibleng galaw ng Los Angeles Lakers, lumutang ang pangalan ni Magic Johnson matapos niyang ipanukala na mas mainam kunin ng koponan sina Jamarion Sharp at Kelly Oubre Junior Ayon kay Magic, kung titingnan ang salary cap ng Lakers, mas praktikal daw ang pagkuha ng dalawang ito kaysa isang high-priced player na katumbas lang ang impact ng tatlo. Para kay Magic, isang pito, limang center at isang anim, walong wing na parehong may tiyak na gamit ang kailangan ng Lakers sa panahong ito. Samantala, kung pagbabatayan ng datos, si Jamarion Sharp ay nagpakilala bilang isa sa pinakamahuhusay na rim protector sa kolehiyo bago pumasok sa professional rank. Sa huling season niya sa Western Kentucky at Ole Miss, nagtala siya ng seven point five puntos, seven point three rebounds, at halos three point zero blocks bawat laro, may sixty-two percent shooting mula sa field. Bagamat hindi pa siya kilala sa opensa, malaki ang presensya niya sa depensa, bagay na magagamit laban sa mga higanti tulad ni Victor Wembanyama ng Spurs. Ayon kay Coach J J Redick, malaking tulong sa spacing at rotations ang pagkakaroon ng shot blocker na kayang dumpensa sa pick and roll at paint. At samantala, si Kelly Oubre Junior naman ay may karanasan bilang three and D wing. Noong nakaraang season kasama ang Philadelphia seventy-sixers, nag-average siya ng fifteen point four puntos, five point zero rebounds, at one point one steals, habang nasa thirty-eight percent ang kanyang three-point shooting at may solid defensive rating na isandaan at labing isa. Kilala si Oubre bilang versatile defender na kayang bantayan ang parehong guard at forward, bagay na kulang ngayon sa bench ng Lakers. Sinabi ni analyst Brian Windhorst na ang pagkuha ng isang wing scorer na mababa ang presyo ay magandang insurance policy kung may injury man sa starters tulad nina Austin Reaves o Smart. Kung ikukumpara ang lineup ng Lakers bago ang mungkahing ito, nakasandal sila sa malalaking kontrata nina Luka Doncic at DeAndre Ayton, habang si LeBron James ay nasa twilight years na ng kanyang karera. Limitado ang flexibility nila sa cap space, kaya mahalaga ang bawat roster spot. Sa pagdaragdag nina Sharp at Oubre, posibleng magkaroon sila ng mas balanseng second unit at dagdag na depensa sa frontline, kumpara sa pagkuha ng isang mahal na pangalan na hindi naman kayang punan ang parehong pangangailangan. Hindi rin dapat kaligtaan ang papel ng supporting cast. Ang mga manlalaro tulad nina Jared Vanderbilt at Gabe Vincent ay maaring makinabang sa presence nina Sharp at Oubre. Sa ilalim ng paint, makakakuha si Vanderbilt ng mas maraming tulong sa rebounding, habang mabibigyan si Vincent ng pagkakataong mas tumutok sa pag-orchestrate ng opensa sa second unit. Ang chemistry ng mga bagong recruit at ng kasalukuyang core ay magiging mahalaga sa pagbuo ng identity ng Lakers sa depensa at transition game. Sa huli, ang mungkahi ni Magic Johnson ay hindi lang simpleng pagdaragdag ng pangalan sa roster. Ito ay isang diskarte para sa depth at flexibility. Hindi man sila superstar caliber, parehong swak sina Jamarion Sharp at Kelly Oubre sa pangangailangan ng Lakers ngayon. Kung maipapakita nila ang kanilang value sa mababang presyo, maaari itong maging isang underrated move na makakatulong sa koponan habang pinapangalagaan ang salary cap. Ngunit gaya ng lahat ng galaw sa liga, mananatili itong sugal na kailangang sukatin ayon sa performance at fit sa sistema. E-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers update.